Hi. So, ayun, today is my birthday. And, hindi ko alam kung ano mararamdaman ko. Kasi busy-busy ako dito sa kusina. Tapos, yung nag, ano kasi ako, nag, naglilinis. Tapos, yung bigla akong tinawag ng amo ko kasi meron daw dumating. Meron daw dumating na hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam to sinong may sinong may salarin nito. Ayan, sino may salarin nito. At uh, hindi ko pa siya nilalapitan. Hindi ko pa siya nilalapitan kasi eh, tinapos ko muna yung ginagawa ko. So, ayan, kung nakita nyo dun sa table ko, dun may may kulay yellow na bag. Ayan. So, kung sino man yung gumawa nito, thank you. Thank you talaga. So, try natin. Tingnan natin kung ano to. Ito siya. Ito siya. Ngayon ko pa lang siya hawakan. Ngayon ko pa lang siya titingnan. Thank you talaga. Thank you sa nagpadala nito sa akin. Hindi ko confirm kung sino talaga ikaw. Kung sino ka talaga na nag-surprise. Pero sobrang salamat. Sobrang salamat talaga. Alam mo yung hindi ko na-expect yung araw na to. Na makakatanggap ako ng ganito. Thank you. Grabe, hindi ko kilala kung sino gumawa nito. Ngayon ko lang talaga siya hinawakan. Kasi kanina naglilinis ako ng manok. Ayoko iwanan yung nililinis ko. Kasi kailangan yun matapos ko muna. Si Sir yung nag-receive nito. Actually, yung naglilinis ako ng manok, may tumatawag sa cellphone ko. Ito siya. Eat cake today. Tapos hindi ko siya pinapansin kasi sa WhatsApp. Kasi hindi naman ako sumasagot ng tawag sa WhatsApp. Nakakaiyak lang sobra. Talagang legit na surprise. Thank you talaga kung sino ka man. Thank you talaga. Chat mo na ako kung sino ka. Una sa lahat, syempre, thank you Lord. Kasi yung araw na to sobrang, sobrang as usual lang, normal lang talaga. Tuloy yung trabaho. Ah, <laughs> thank you. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Okay, open natin. Wala, hindi ko na-edit to ha. Open natin.
Happy birthday to me. <laughs> Ayan pala. Ayan, sorry, hindi pala kita. Ayan, chocolate cake. Maraming salamat kung sino ka man na nag-send ng surprise birthday cake sa akin. Thank you so much. Thank you. Thank you sa nagpadala nito sa akin, ha. Grabe, daw makamove on yung luha ko. So, ayan, lalagyan ko ng ano. Naging totoo yung Ayan, happy birthday to me. Ayan, happy birthday to me. <laughs> Thank you so much talaga. Thank you, Lord. Thank you kay, thank you talaga sa Diyos na sa another plus one ko ngayon. Thank you so much. Love you guys. Kung sino ka man. Thank you. So, ayan, samahan nyo na ako na ikat yung aking cake. Napaka-special ng cake na to para sa akin talaga. Talagang sobra, speechless talaga nararamdaman ko yung kaba. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin talaga alam kung kanino talaga nanggaling itong cake na to. Kasi wala talaga siyang iniwang notes, wala siyang iniwang cards, wala talaga siyang, kas, napaka, nag-iisip pa rin ako kung kanino ba talaga to nanggaling. Pero sobrang saya ko talaga kung kanino man to nanggaling. So, naghihintay ako na mag-P P M sa akin sa oras na to. At syempre, titikman ko to. At sigurado ko lang na talagang eto na yung pinakamasarap na cake na matitikman ko sa buong buhay ko. Talagang ngayon ko lang to naranasan, yung masurprise ako ng ganito talaga. Kaya, kung sino ka man, sobrang thank you sa'yo. Syempre, habang kumakain ako, iniisip ko kanina, nung nag-blow ako, iniisip ko talaga sino ba talaga yung pwede. Pwede na una ko maging prospect na nagbigay sa akin ito. At ang unang-una ko talagang naisip, ang aking kaibigan mula sa California, U S A, Admin Lakwacherang Kusinera. So, dali-dali ko talaga siyang P N M. Wala siyang paramdam sa akin, pero P N M ko talaga siya. Sa, kasi ang lakas ng kutob ko na siya talaga yung gumawa nito sa akin, na sobra talagang gumulat sa araw ko talaga. Kasi hindi ko talaga in-expect to kasi wala akong kaibigan dito, wala akong, never ako nakipagkaibigan sa labas. Kumbaga yung mga surroundings ko talaga na nabubuhay lang ako sa, sa cellphone, sa mga kaibigan ko na virtual, na hindi ko pa nakilala talaga ng personal na nakasama. Pero sobrang pamilya talaga yung turingan namin sa isa't isa. So ayan, dali-dali ko talaga siyang P N M. Tapos nung una nag-deny pa talaga sila, nag-deny pa talaga siya sa akin. Ayan, habang ninanamnam ko yung pagkain ng cake ay ipakikita ko sa inyo yung aming naging conversation. So eto.
Sabi ko sa kanya, "Pangs, is that you?" Sabi ko sa kanya, pero umiiyak na talaga ako noon. Sabi ko, ikaw ang una pumasok sa isip ko. Sabi ko, grabing iyak ko. Nag-deny pa siya, sabi niya, ang alin? Sabi niya sa akin. Pero talagang malakas yung kutob ko na siya yung gumawa nito sa akin eh. Sabi niya, ano yan? Pinakita ko sa kanya yung picture. Sabi niya, ano yan? Ano ba sabi? May nakalagay ba kung kanino galing? Sabi ko, wala eh. Sabi niya, wala ba? Tapos sabi niya, aba, mga siraulo yun ah. Yun talaga, doon na, binigay niya yung yung proof na siya yung umorder pala. Sabi niya, pakibasa na lang ng message mo dyan, sabi niya. Kasi may notes siya dapat, may card siya dapat, pero hindi nilagyan nung, nung pinag-orderan niya. Sabi niya, not following my instruction. Happy birthday, Pangs. Enjoy your cake. Mahal kita, alam mo yan. Sobrang thank you. Sobrang thank you, Pangs L C. Maraming maraming salamat sa pagmamahal. Salamat sa pagtanggap sa akin bilang ako. Alam mo na, alam mo kung sino talaga ako. Thank you so much na tinatanggap, tanggap mo talaga ako na bilang kaibigan, kahit minsan medyo baliw-baliw kausap, hindi ka nagsasawang makinig sa akin, sa mga tawa ko, sa mga iyak ko, sa mga hinaing ko, sa mga kalokohan ko. Hindi ka nagsasawa. Maraming maraming salamat sa iyo at sa buong Team L C, Musketeers at sa lahat. Maraming maraming salamat. Ayan, Pangs L C, thank you so much. Talagang pinaiyak mo ako ng bonggang-bongga ngayong birthday ko. At sa buong buhay ko, thirty-six at my thirty-sixth birthday, ngayon lang talaga ako sumaya ng ganito. Thank you so much. I love you so much. Bye-bye!